Yan. Dito tayo sa may turnaround pad ng airport, mga lodi. Manood tayo ng palipad na eroplano. Yan siya.
Ba't sila Jeremy napahiwalay pa doon, hindi nila dito dinala?
Uy, may traktora. No? Ayan, oh. Videoan natin siya. Magamawir siya, oh. Habang inaantay natin yung eroplano na ano. Oh, ayun pa siya. Nag-alis kami doon sa ginagkaskatera namin kasi malapit sa ano eh. Ayan, malapit, malapit. Pag nagpwesto dyan yung eroplano na yan, pabuelo, doon kami, maabot kami nung ano niya. Kaya pinaalis kami ng tower. Yan na siya. Ah, ito pala yung tractor operator natin yan. Oh, yan. Nagpahinga rin siya, pinatabi rin siya eh. Balik tayo doon sa palipad na eroplano. Oh, ayan na siya. Ano to? Patutok na siya dito sa harap natin. Pero malayo tayo ah. Ayan, malayo oh. Yan, na close up ko lang. Para maganda panoorin, mga lodi. Panoorin natin. Tingnan natin kung paano siya maglipad ng maganda. <laughs> Ayan na. Buwelo pa yan eh. Lipat tayo ng pwesto dito para makita natin. Kasi doon siya eh, papunta siya doon. Makita natin yung pagpataas niya. Ilapit natin ng konti. Yan, mga ganyan. Maganda. Oh, bumuelo na siya. Ano? Bilis lang to. Tataas na to mamaya-maya. Ayun, oh. Ayun na, oh. Pa siya pumapaitaas, ah. Layo-layo yung binaba niya. Matatakpan pa ata tayo na. Ayun, di na natin nakita. Baka mahabol pa natin. Natakpan na. Hindi natin nakita. Pumaitaas na siya. Tingnan natin. Ayun na siya. Maraming salamat sa panonood.